Said, gotta have eyes in the back of your head. Now it's so sad, and you have regret. Cause you went and did that bread. You got yourself in a rabbit hole in your trap, cause you did not let go. You took. That I said when they came, you were not prepared. Then it all fell right on your head. Now you're lying in your bed. Oh. You've got yourself in a rabbit hole. Oh. You're trapped cause you did not let go. You took that bait and now you know you've got yourself in a rabbit hole. I told you to be careful. I told you keep your guard up and watch what you say. I told you there'd be people that could make you trip just standing. You didn't believe anything that I said. When they came, you were not prepared. Then it all fell right on your head. Now you're lying in this bed. You got yourself in a rabbit hole. You're trapped because you did not let go. You took that bait and now you know. You got yourself in a rabbit hole. You may not always see it, but it's still fair It may even be someone You thought that you could trust who's got you. Hello and welcome to curiosity Podcast. Kagarin naman kita sa atun naman ka episode. the ex a minute Tuesday meaning 60 uh, minutes or less lang kita diri magaupod sa subong episode pwede 5 minutes uh, 10 minutes or 20 minutes basta hindi lang kita maglapaw sa 60 no so kag aton hibaloon ang pinagkalain sa uh, email uh, versus social media so uh, stay tuned kag share ang inyo uh, share nyo man ang uh, curiosity podcast no so ngaan bala kinala natin sang email So, nga abala, to. No? Nga abala for uh, purpose, wala lang. For uh, para makisabay sa uso lang. makisabay sa uso. Actually, email well, uh, ano na eh, uh, way back na ni. Eh. Uh, dugay na, na ng email, guys. So, mahatag lang ako sa mga examples, sa mga popular uh, or popular ng mga email hosting uh, sites, no? So, one is a Google, uh, the other one is a Yahoo, and then the other one is Outlook. No? So, out, uh, sila na guys is a popular na sila sa emails, mga email emails na. No? So, email, damo pwede mag-host sa email. Ha? Damo pwede. So, ang popular lang is a Gmail, mga muna, Yahoo Mail, Outlook. So, mag makita sa ano sa iban sa iba no makita na sa iba so so uh, uh, ang mga emails uh, sa social media so kung na-observe nyo guys laban-laban uh, sa ginapangita sa mga social media is email di ba so antes ka mag-sign up uh, butang ka ngalan mo uh, butang ka sa uh, informations mo details mo and then suddenly uh, uh, butang butang mo na siya pamangkoton ka sa ano sa uh, uh, registrar sa ano sa uh, mga apps daw no? social media apps ka sa kasi mga email so para din nabala for marketing for uh, business or whatsoever nga kinalanan da no sa mga social media So, update ko din subong guys, kag uh, aton lang tawon kung paras para sa diin man bala nga uh, nga uh, sa mga social media ang email para mag makalagin kita no or maka ano kita baka proceed kita sa aton registration sa ano sa ila mga sites sa mga social media sites no so social media guys so social media like a uh, Facebook uh, Instagram uh, Twitter nag iban pag nodes actually damo damo social media sa mga giginuwa guys so uh, example guys email uh, versus uh, social media so mauna ta sa social media no so social media guys if you create a post no ko magpost ka for example uh, may ara ka post nga gusto mo or may ara ka post nga ibaligya mo or something uh, uh, informative na ano nga post so post ka and then uh, ara na ga typing ka na ga write ka na sang imo nga i-post And then uh, ginapan namin ginapanaminami eh, magu-ibon post nga mapangingan you gid ang iban nga tao. So ara na, natapos mo na ang uh, ibong uh, uh, post no. And then you posted it sa mga social media apps. And then uh uh, uh one hour later, it only gets uh 50 impressions, 15 likes. Uh jutay lang, jutay na siya. So ga, ga wonder ka why? Ga wonder ko why? Kaya ka, for example, 1,000 followers, 500 followers sa isa ka social media, and then sa other social media, galabot for example, million or something, ano na, no? So, nga, gawander ka. Gawander ka nga, ah, uh, nga, uh, nag-post ko, mayara ko friends, nga, 1,000 ka bilog, pero ang uh, nagwa is uh, uh, or ang nag-like sa akong nga post or nakakita sa akong post is uh, 50 kabilog lang or 15 kabilog lang. So this is the explanation guys sa mga social media apps no. So sa social media apps uh, tanan nga social media wala na pili no. Tanan nga social media may kinatawag na silang algorithm. Tanan nga ga-ga usar algorithm no. Pag usara nila sa algorithm, amo nang algorithm to predict, to predict uh, what people wanted to see. So, gina-predict na sa social media app kung ano lang gusto sang uh, uh, user, uh, uh, kung ano lang gusto makita sa user, I mean, amo na. So, amo nang uh, amo nang mga social media, no? So, may sila algorithm na gina, uh, na gina -gamit to predict, no? What people wanted to see uh, when someone follows you on uh, social media, kung may arap man gid, kung may arap man, uh, wala eh, wala eh. Wala eh. So, amun na, kung so someone, maybe your friend, no, follows you on uh, social media, and then, uh, logs in into the app, for example, no, uh, Facebook, uh, Instagram, uh, Twitter, kung sa diin, pag na, very broad sa, ano, sa uh, social media, ginatawag na, no? So, amala na ang mga famous nga social media. So, Facebook, for example. And, uh, pagsulod na sang app, or pag-login sang app, uh, the app will try to figure out what they should show sa user, pagsulod sa user. So, dira ka sulod ang algorithm to predict, to, to, predict no, kung anong gusto sa user. And then, pagsulod sa uh, user sa mo na app, the Uh, social media apps, try to figure out anong gusto ni makita ni Amoni, ni Amona, ni Amoni. So, anong gusto makita sa user? And then, uh, uh, kung nag ang user nga Amoni ang gusto niya makita, Amoni, Amona. Kung nag-click ang user, for example, ang iyong post gusto na makita sa user, kung amon ang iyang interest, no? naginatawag Kung mo na iyang interest, And then magwa na siya sa pinakababaw sang ibo nga uh, news feed. Menu speed menu nga ginatawag, di ba? So amo na magwa kung gusto. Pero kung hindi, uh, it will not uh, go on the top sa news feed. Maybe makita ilang sa pila pa ka scroll, no? Makita ilang sa friend niya. Uy, ang friend ko nag-like amo ni. Di ba ga ananak nga saka-saka na mo? Ang mga post is ga saka-saka na siya. So ga stack na siya. So wala na siya yung gapasunod pasunod, -pasunod so base na sa imo nga interest as a user no uh, so amo lang uh, amo lang law ay so, uh, sa social media kung ga market ka sa imo nga ano sa imo nga business or whatever no merch mo kung ga kung ga, kung ga ano ka ga advertise ka sa imo nga ano sa imo uh, gusto mo i-post eh Kaya, it only uh, social media will only reach a fraction of people that follow you on social medias, no? So, bali, for example, may ka 1 million followers, and then nagpost ka, matingala ka nga 1 million na akong friends or followers, uh, pero ang magal ang, nagalight nagalike lang ang nagalike lang sa akin is 100,000, 200,000, uh, 300,000. 200, uh, 300, so, gawander wonder ka nga. Ah, nga amana. So, na-explain ko, amo na, uh, social media uses or uh, using algorithm to predict no kung ano lang gusto o mga interest ng tao so ga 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 depend sa inyo ka interest as a person no? as a user sa ilang na app Kaya, uh, isa pa ang uh, social media no ginahulam tala na sila ang ilang na followers ang followers nga uh, gakakuha naton or gakakuha naton no is uh, hulam talaga na sila kay mga user man na sila ang mga followers mo so that's it no That's it for uh, social media and then uh, makadto kita sa email. So this is uh, why email is mo, uh, more powerful than uh, social media, no. So for example, amo tong example daghi nasa social media no pag send pag post sang ibo nga uh, uh, maybe uh, merch uh, adv advertising uh, chu chu, no. Amo na siyang paano mag-post or paano mag-work ang social media. Uh, while sa email, guys, if you send an email to 100% of your subscriber list, kaya may haram na ginatawag nga do followers man kumbaga sa sa email. May haram na ginatawag nga subscriber list. no So, kung nag-send ka email sa 100% sa imo nga subscriber list, tanan na sila makakuha. Tanan na sila makabaton sa imo nga email nga gusto uh, isend sa ila. No? Sometimes, it will uh, filter to their spam or promotions folder. Pero rest assured ka, tanan sila makabaton sa imo nga email. Di ba? Unlike sa social media, based sa interest. Ang muna pinagkalain pinag sa email, guys, uh, compare sa social media, no? About sa sending-sending. Kaya kung may ara ka, 1 million uh, subscriber list sa imo nga email, tanan na sila ya guys, makabaton gina sa email. Either masulod na na sila ng spam, either masulod na na sila promotions folder, pero assured kaya na nag-send na email sa kabilugan, sa iyo mga list. So, you have a hundred percent control sa access ng ibang mga followers, sa ibang mga subscribers, no? Unlike sa social media, hindi mo control ang followers mo. For example, ah, uh, downside sa social media uh, you borrow the followers ba? Diba? You, you borrow the followers sa social media accounts sa mga apps uh, and then if shut down ang imo account budlay na, na ibalik ang followers kay borrow mo lang ang follower, uh, followers mo sa social media app no pero sa ano pero sa email ara niya ja you have a 100% control access sa imo nga Uh, followers or subscribers list mo no you own the followers guys you own the followers in uh, if ara kita sa email lo no? so amo ng email nga more powerful siya versus the social media so you see how important uh email is amo na nga uh, uh, ang rason kung nga uh, kitalanan sa social media ang inyo email Kaya para pag sulod nyo sa app, tanan nga advertising, tanan-tanan nga nila nga newsletters, pwede nila ipasa sa imo email. So, unang purpose ko nga uh, needed ang imo nga email. Not because ara uh, na more formations, blah, blah, blah. It's uh, more of uh, marketing na nga yeah. So, maghimo ka another kabisiyan sa life pagid. For example, uh, nagabaligya ka t-shirt, nagabaligya ka merch, nagabaligya ka sang uh, biskana ano, no no, nagimo ka be uh, uh, songs, nagimo ka uh, uh, stories, poems, nagamo ka na be. Uh, pwede mo ya i-email sa tanan nga hey, may amo ko nigali, may merch ko, may bago ko nga kanta, may bago ko nga amo ni. So, while sa ano, sa social media, Uh, hindi mo control ang mga tao. be Kaya, based lang sa ilang interest. So, amo ang more powerful, ang ano? Excuse me. More powerful ang uh, email versus sa social media, no? So, your email is your number one weapon. So, amo na ang uh, email is powerful, gano? You know? uh, pwede mo sila ma-email with your stuff. Something like that. So, I hope Uh, may ara kamo uh, may ara kamo uh, natun sa akon nga ano nga uh, minute x minute uh, Tuesday no something ano ni siya at uh, 10 minutes or 20 minutes la siya kalawigon and then uh, I'll end this uh, stream no so I hope may ara kamo natun an sa aton subong gabii no so that's it for today guys and thank you sa tanan nga nag-support kag kung pag o calendar sa curiosity follow our youtube channel no ara sa description ang uh, link kag follow man our page fb.com curiosity podcast and kita kits uh, naman kita sa sunod nga podcast salamat sa pagpamati kag ini ang curiosity podcasts and now you know you got yourself in a rabbit hole All you. Shout out to Gali, uh, Sherwin Dewara, Rafael Liares, uh, Kerwin Saban, Trisha Maria de Vera. Salamat, salamat. Sa pag tune in. In the back of your head. Now it's so sad, and you have regret. Cause you went and bit that bread. You got yourself in a rabbit hole. You're trapped cause you did not let go. You took that bait, and now you know. You got yourself in a rabbit hole.